Ilang oras na nakatayo at naghintay ang ilan sa ating mga kababayan para makarehistro at makaboto sa susunod na taon. Pati init, tiniis nila, makahabol lang sa huling araw ng voter registration. May nagdala ng upuan. Ang iba, sa semento muna umupo habang nakapila. Ang senior citizen na si Juan Luni Martinez, alas 8 pa lang ng umaga, nasa pila na. Nag-leave pa siya sa trabaho para makapagparehistro.
Kapag mag-absent ako isang araw lang, daw malaking ano na yung bawas sa sustento ko sa pamilya ko. Kahirap, ma'am. Hirap magpabilad sa init, gutom. Wala, hindi pa nga ako nakaalmusal. Akala ko madali lang. Tagal din pala.
Nagtiyaga rin sina Riza May Marcelino at Jackie Nugid na pumila para ihalal ang opisyal na sa tingin nila ay uunahin tugunan ang iba't ibang issue tulad ng kahirapan.
Pag time dumating na yung eleksyon, ano ko po yung opinion ko, yung karapatan ko bumoto ko, tsaka pumili ng kung sino yung nararapat.
Yun po yung parang meron po siyang malasakit sa mga bayan niya po. Parang naiintindihan niya po yung mga sitwasyon sa bayan po. Ganun po.
Hindi na palalawigin pa ng Commission on Elections o COMELEC ang voter registration. Pero sa ilang bahagi ng Northern Luzon, pwedeng magsagawa ng special registration sa ibang araw dahil sa pananalasa ng Bagyong Julian. Kabilang na dito ang Batanes na nagpostpone ng pagtatala ngayong araw.
Ginagalang na po natin yung kanilang naging desisyon na yan at ipinagpapaubaya na lang natin kung kailan nila sasabihin yung continuation ng huling araw dapat ng registration sa mga lugar na.
Samantala, magkakaalaman na kung sino ang mga tatakbo sa paghahain ng Certificate of Candidacy mula October 1 hanggang 8. Sa mga lugar na apektado ng bagyo, magdadagdag ang COMELEC ng araw para punan kung sakaling magkaroon ng postponement. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.